Isa ang patay, 56 po ang sugatan matapos gumuho ang ikalawang palapag ng simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan kahapon. Bandang alas 7 nga po ng umaga ay biglang gumuho ang bahagi po ng ikalawang palapag ng simbahan habang nasa gitna po naman ng misa para nga sa Ash Wednesday. Ang namatay po sa trahedya ay kinilalang si Luneta Morales, 80 taong gulang na miyembro po naman ng choir ng simbahan. Ayon sa San Juan del Monte CDRRMO, nasa 100 tao ang nasa ikalawang palapag ng simbahan nang mangyari po ang aksidente. Sa inspeksyon na ginawa kahapon, napag-alamang inaanay na ho pala ang mga kahoy ng ikalawang palapag. Pansamantala po namang sinarhan ang simbahan habang patuloy ang ginagawang investigasyon. Dadaan po sa pagsusuri ang buong estruktura, maging ang ibang mga lumang simbahan at mga gusali sa lungsod para maiwasan pong maulit ang ganitong trahedya.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.